Ito ang mga maiinit na balita ngayon sa Pilipinas. Pakinggan natin.
A new survey shows higher public support for an international probe of the Duterte administration's bloody war on drugs. But it also reflects skepticism over whether the International Criminal Court will be impartial in its investigation. RG Cruz reports.
A December 2023 Social Weather Station's poll of 1,200 respondents nationwide showed a growing openness to the investigation of the International Criminal Court on the drug-related killings during the term of former President Rodrigo Duterte. In the
Kababayan, mainit-init pang balita, sabi, dumarami na raw ang mas pumapabor sa drug investigation ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Base sa survey, mas marami na yung pumapabor sa naimbestigahan, di umano, extrajudicial killings na ginawa ng former president. At tayo po ay nagbabase lamang doon sa balita, sa mga balita ngayon. Patuloy natin.
Conducted from December 8 to 12, 25% strongly approved and 28% somewhat approved the ICC investigation, or a cumulative 53%. This is higher than the cumulative 45% who gave approval in March 2023.
53%. Survey lang po yan, 53% yung mas pumapabor. Halfway.
Those who disapprove of the ICC investigation decreased. A cumulative 57% of the respondents also agreed that the government should allow the ICC investigation, compared to 48% in March 2023. The former leader's critics in the Makabayan Bloc welcomed the survey's results.
48% sa March 2023.
Mukhang pumapanig din sa ICC ang dumaraming mamamayang Pilipino.
So ito si Raul Manuel, ito yung isa sa mga Makabayan Bloc.
Ayon sa survey na rin na nabanggit. At tingin natin hindi aalsa ang milyon
Kalaban ito ng mga Duterte. Kalaban din natin ito ngayon kasi isa ito sa mga NPA enabler na obviously na nagre-recruit sa mga kabataan nating estudyante sa mga universities natin all around the Philippines. Hindi natin pwedeng pagkatiwalaan ito.
Para isalba siya sa pananagutan niya.
Ibig sabihin po, nag-iiba na ang konfigurasyon, ang configuration
Now, ito pa isa. Isa pa itong si Arlene Brosas, magkakasama sila sa Makabayan Bloc.
na nagaganap ngayon. Mas ngayon, nakabukas ang taong bayan na papanagutin itong gumawa ng isang polisiya na nagresulta ng napakaraming pagpatay sa ating mga mahihirap.
The same SWS poll, however, showed that Filipinos remain skeptical over the ICC's impartiality in conducting such an investigation. The Department of Justice, however, insisted that the ICC has no jurisdiction in the Philippines. Justice Secretary Remulla says the Philippines' withdrawal from the ICC maintains the commitment to uphold national sovereignty and the integrity of the country's justice system. Remulla also emphasized that the country has a
Ang yung justice system at patuloy pa rin sinasabi ng ating Pangulo mismo na Wala pong soberenya ang ICC na mag-imbestiga doon sa Pilipinas. Kasi hindi na ito miyembro ng International Criminal Court at wala pong soberenya ang ICC na magpunta at mag-imbestiga doon sa Pilipinas. Ang problema kasi, yung mga DDS supporters ay sila yung palagi nang gagatong. Una-una si dating spokesperson Harry Roque, palagi siyang mayroong mga sinasabi about the ICC at hindi natin alam na nakakarating doon kay former president at doon natitrigger sa mga sinasabi niya. Tuloy natin.
Justice system that will never leave anyone behind. The Philippine National Police has said it would not enforce any arrest warrant that would be issued by the ICC against former President Duterte.
Yung PNP mismo nagsasabi na kapag mayroong arrest warrant na galing sa ICC ay hindi nila ito isi-serve. Malinaw na malinaw na medyo dumadami na yung pumapabor sa investigasyon, pero yung ating gobyerno, yung presidente mismo ay malinaw na sinabi na hindi niya papahintulutan na pumunta ang ICC at mag-imbestiga, at kung mayroong mang arrest warrant, ihain at ibigay sa gobyerno, walang mangyayaring aresto dahil walang jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. Sa ibang balita, dating Pangulong Duterte hindi magpaparesto sa International Criminal Court. Okay, pakinggan natin.
Pinangahawakan ng kampo ni dating Pangulong Duterte ang pahayag ni Pangulong Marcos Jr. na hinding-hindi hahayaan na makapag-imbestiga ang International Criminal Court o ICC ukol sa madugong war on drugs ng nakaraang administrasyon. Napaulat ang ibinahagi ni dating presidential spokesman Harry Roque na nabahala siya nang tawagan siya ni Duterte at sinabi na may natanggap itong impormasyon na ipinaaresto na siya ng ICC.
Ito si Roque ang gaslighter. Yes, sinunog na ito ni Panelo.
Kanya-kanyang iba't ibang opinion sa bawat isa. But ako po'y naniniwala at nagtitiwala sa binitawan salita ng ating kasalukuyang presidente na si President Bongbong Marcos that the Philippine government will not cooperate sa ICC.
Si Senator Bong Go. So palaging sinasabi niyan ng ating Pangulo.
Magugunita na noong March 17, 2019 nang kumalas na ang Pilipinas sa ICC sa utos na rin ni Duterte. At ito rin ayon kay Go ang pinaninindigan ng dating Pangulo bukod pa sa paniniwala niya na hindi ito magpapaaresto lalo na ito ay nasa Davao City na itinuturing niyang balwarte.
Nagsalita rin po ang former president na wala nga pong jurisdiction ang ICC dito sa ating bansa. So kung walang jurisdiction at walang cooperation na gagawin ang gobyerno, paano nila arestuhin?
Totoo yan, totoo yan. Walang jurisdiction. Wala pong jurisdiction ang ICC doon sa atin kasi Hindi na po tayo miyembro ng International Criminal Court.
And Papasok ka rito, arestuhin mo yung former president sa Davao without cooperation, without coordination.
So, ang mangyayari kasi, ang ICC pagpasok na sa Pilipinas ay dadaan muna yan sa proseso, dadaan muna yan sa diplomasya, dadaan yan sa ating gobyerno.
Duterte.
Papaalam yan, kung meron man silang arrest warrant ay dadaan yan sa iba't ibang ahensya ng gobyerno, especially sa Department of Justice. Ayon sa utos ng Pangulo na huwag nating respetuhin o huwag nating tulungan ang International Court dahil wala silang jurisdiction.
Dahil ito ay 80 anyos na rin. Hiniling na lamang din ni Roque kay Pangulong Marcos Jr. na magpalabas ng Executive Memorandum Circular sa lahat ng ahensya ng gobyerno, sa pambansang pulisya at sa Armed Forces of the Philippines na huwag makipagtulungan sa ICC.
Itong si Harry Roque, gusto niyang gumawa ng executive order yung Pangulo. Ayaw pa rin nilang maniwala yung sinasabi ng Department of Justice, yung sinasabi ng PNP, yung sinasabi mismo ng Pangulo na hindi nila papahintulutan ang ICC na gumawa ng anumang legal na trabaho dito sa Pilipinas.
Wala na itong jurisdiksyon sa Pilipinas.
Ayun, malinaw na malinaw na ang sinasabi ay wala na pong jurisdiction ang ICC sa Pilipinas. At sabi naman ng dating Pangulong Duterte, pagka meron daw pumunta sa kanila sa Davao City at magtangkang arestuhin siya, ay magkakamatayan daw at magkakabarilan pa. So, abangan natin ang mga susunod na mga pangyayari. At yun lamang po, kung meron po kayong komento sa pinag-usapan natin ngayon, pakilagay na lang sa comment section box at respeto natin. Respeto natin yung isa't isa base sa opinion natin. At ito ay aking opinion lamang. At tuloy-tuloy ang pag-unlad ng bagong Pilipinas. Salamat sa inyong pagsubaybay.